Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. So ngayon po ay may nabili po ako kahapon at dineliver na po kanina. So dagdag gamit sa loob ng ating bahay. Let's go! Ayan, umaambon. May bagyo kasi ngayon guys, si Bagyong Goring. Ay! Before tayo pumasok sa ating loob ng bahay, ipapakita ko muna sa inyo yung day 3 po nung ginagawa po naming landscaping. O, diba? So, bukas, lalabas kami ulit para bumili pa ng mga bato at kung ano-ano pang mga gamit po sa pagla-landscape. Hindi ko alam mo yung pinapagod namin yung sarili namin, pwede naman pala ipagawa, pero mas bongga pagka kami na lang gagawa. DIY landscaping. Tara, pasok po tayo. Ayan. Hello. Ay, ito guys, oh. So, ito yung isa sa mga nabili ko kahapon sa CSI. Ayan. So, dineliver na po nila kanina. Sobrang ganda niya. Actually, ang sabi ko sa sarili ko, dalawa yung pinag-iisipan kong kunin ko, yung mas malawak o yung eto na lang. Side, ano lang siya, side display kinembular. So, iniisip ko kanina kung dito ko siya ilalagay or kung dito sana. <laughs> Kasi di ba yung first na ano natin, etong table na to is yun yung nandun. So sabi ko parang mas okay siya na nandun siya. Tapos eto dito na lang siya. Di ba? Sa tingin ninyo, mas okay siya dito, no? Ang ganda niya, no? Tapos bibili pa ako ng mga konting ano dito, konting mga ilalagay kong mga accent-accent na mga display. Ayan. So ang cute talaga nito guys, no? Para siyang totoong halaman. Di ba? Nakakatuwa siya. So bukas, ang gagawin ko ulit ay maglilinis. Maglilinis na naman ako ng bahay. Di ba? Mas gusto ko kasi na nami-maintain yung cleanliness ng ating bahay. So eto na guys yung aking ipapakita sa inyo. Ay, eto rin guys pala oh. So sa last vlog ko, hindi ko ito naipakita. So ngayon, bago rin po ito. Para match din po siya sa vase tsaka flower po na nandito sa ating side. Ang tawag dito sa may mirror. Ayan. Diba? Kasi para gusto ko yung match pa rin yung ano, hindi nagkakalayo yung kanilang ano. Actually, isang klase lang ng vase yan. Ayan. Diba? Parang ganda. So, ipapakita ko kayo sa inyo yung nabili kong ano, ang tawag dito, sofa bed. Ayan. Ganda ng araw ka dito. Parang sarap ay! <laughs> <laughs> Makakabasag pa ako. Ayan. So, pasok po tayo. So, eto guys, oh. Yung eto guys, ang nakakatuwa nito, ang ganda niya kasi meron na siyang lagayan ng tubig. Oo. So, dual purpose po ito. Sofa siya na pwedeng gawing bed. At meron na rin po siyang dalawang pillow. O, diba? So, ang ganda. So, ang isang color kasi nito parang color brown. Basta ganun. Eh, masasabi ko, mas okay na yung ganitong color para hindi masyadong madumihin. Diba? Kasi, di ba sabi ko nga ito, ipakita ko itong side na to, di ba? Oh. So, medyo, hindi ko pa, may mga, ano pa ako dito, may mga frames pa ako dito na hindi na ilalagay. So, hindi ko alam kung ano magiging eksena. Pero parang balak ko, <laughs> ang gulo, no? Parang ang balak ko sana siguro dito, isang malaking frame na lang ang ilalagay ko dito. Diba? Para ano. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang eksena dito is para lang siyang ano, studio area. Para, or guest room, ganun na rin. Pag may bisita, ganyan. Diba? Ang ganda, no? So, ito yung room ko. Pakita ko sa inyo yung room ko, ha. Actually, ito siya. Charan! Ayun yung hawak-hawak kong picture noon, oh. Nung last vlog ko. Nandito na siya, guys. So, yan yung ating picture. Parang may ikakasal talaga, no? Kasi gusto ko yung aura ng kwarto, yung medyo nature-nature ang labanan. Kaya, eto, ginawa ko na lang siya. Eto kasi tawag dito, noong panahon nung before pandemic, di ba? Sabi ko nga sa inyo na nagsisimula ako mag-put up ng business noon, which is yung, ang tawag dito?
Catering.
Catering services. So itong mga ito noon, ginagamit po namin pag nagsiservice po kami sa mga catering services. Ayan. And then ito, galing sa bahay, sa family house namin. Nabili ko ito last 2019. Oo, basta gano'n natin, matagal na rin yan. So kinuha ko lang siya dito. So eto naman guys, yung galing sa sala. So nilagay ko lang siya dito sa ano, sa ating kwarto kasi ito talaga yung partner ng aking bed. Oo. 'Di ba? Ito yung bed ko. <laughs> Hindi ko pa naayos yung aking mga unan. So bukas siguro magdadala pa ako dito ng mga towels, mga ang tawag dito, mga kumot, mga ganyan para sa ating kwarto. Ayan, tara. Ay, eto guys, kahapon din po kasi naikabit na po yung gate nung ating likod sa dirty kitchen. At before tayo pumunta doon, ipapakita ko muna sa inyo. O, diba? Naikabit na rin siya. Hala, nag-stop na naman yung clock. Nakakaloka. Parang gusto ko lang palitan yung clock na yan. Oo. Nagustuhan ko lang siya. Pero hindi pala umaandar. Oo. Tapos eto pala guys. Oh, wait lang. Ilaw natin.
Ayan. Ito guys, oh, nabili ko sa isang online shop. Ang ganda, di ba? Ang lakas makasosyal. So, ito po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6 na po. 6 pieces na po yan. So, para pag may bisita tayo dito, may gagamitin tayo dito. And of course, ayan, feeling ko puno na itong mga to. Meron ako, ay, ito yung mga collections ng mga ano ko. May nabili ako ng ano dito kahapon din. Ayan! Yung mga lagay ng mga creamer, sugar, salt, para bongga. Tapos eto naman guys, ano, niregalo yan sa amin dati. So nilagay ko na siya dito. Ayan. At ayan, ipapakita ko na po sa inyo. <laughs> Ay! Guys, oh, since malapit na po mag-Christmas, so nandito na po yung ating Eiffel Tower. Oo. So ito yung gagamitin ko. Hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay, kung sa labas o sa likod. Para pagka ano, kasi ang liwanag ng sobra. Sobrang maliwanag siya. Ng bonggang-bongga. At ngayon, ipapakita ko na po sa inyo yung kahapon na in-install po. Ayan. So ito siya guys, oh. Meron na po siyang gate. Oh. Para safe na safe tayo. Diba? Safe na safe. Tapos, nagpa-install na rin po ako ng ano dyan sa labas ng solar. Ayan. Para kahit na hindi na ako pumunta dito, meron tayong ilaw sa likod. Actually, tatlong ilaw dyan. Tatlong ilaw. Yes. Diba? Kaya sabi ko nakakatuwa kasi malapit na nga po yung ating house blessings. Eh, pinaparush ko na rin ng bonggang-bonggang-bongga yung kailangan para ng ating bahay. So, nag-iisip pa nga ako kung ano yung mga dapat ko pang ilagay dito eh. Oo. Kasi syempre mahirap na, baka bigla akong i-surprise ng aking mga friends. Eh, kaya sabi ko, mas okay na pag-ready na tayo. So, hiningal ako bigla. Alam mo, kanina guys kasi, tulog ako, tapos bigla ako nagising. Oo, malamang tulog ka bigla, ano yun? So, iniisip ko pa talaga kung ano yung mga bagay pa na dapat kong bilhin dito sa ating bahay. Kasi feeling ko marami pa akong dapat bilhin. Oo, including sa kitchen, yung mga lutuan, yung mga ganyan. Kaya sabi ko, ano, grabe, ang dami ko pang pwedeng bilhin. Eh ngayon kasi medyo busy-busy nga po kami sa pagla-landscape nga po sa ating mini garden. Kaya sobrang pagod-pagod po ang peg ng lola ninyo. Ayan. So, ang dami pa, promise, ang dami ko magdapat bilhin. Oo, na minsan na pag before ako matulog, naisip ko, oo nga pala, kailangan ko bumili ng ganito, kailangan ko bumili ng ganyan. Pero, alam nyo guys, no, kapag ka nabibili ko yung mga bagay na kailangan naman sa bahay natin, is nakaka-overwhelm naman kasi magagamit naman po natin yun eh. Diba? Kaya sabi ko, thank you, thank you so much. At kahapon nga pala, <laughs> tinry ko yung aircon kasi baka hindi na gumagana. So, gumagana pa rin naman siya. Ayan. So, nakakatuwa lang din naman kasi sabi niya sa kanta, unti-unting mararating Kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. Huwag ka nang kumanta, Bernie. Uulan na naman. May bagyo na nga, pinapaulan mo na naman. So, ayun lang po ha. Maraming, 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 maraming salamat sa lahat po ng mga patuloy pong sumusuporta, patuloy pong nagmamahal, patuloy pong nanonood. Yung simpleng pag-like, pag-comment, pag-share po ninyo, isang malaking bagay na po yun para sa akin. Kaya sa mga patuloy pong naniniwala at nagtitiwala sa pinakamasugid na tindera sa social media, aasahan po ninyo na ako po ay magpapatuloy po na magbibigay po ng kasiyahan sa inyong lahat. Kaya ako po si Bernie Batin ay nagpapasalamat po sa lahat na ikaw na nanonood. Thank you so much. Muli po, ako po si Bernie Batin, ang pinakamasugid na tindera sa social media na nagsasabing to God be all the glory. Magkita-kita po tayo sa ating susunod na vlog. For now, it's time to say goodbye and bye everyone. Ganon, nakakaloka. Bibili mo na ng mga gamit.